Ayan guys, kakain na kami ni Evelyn. Ayan ang aming pagkain ngayon. So, adobong tilapia. Special yan guys. Ako lang ang nakakaalam ng recipe na yan. O, di ba? May lahok na talong, itlog. May kamuti pa. Ayan, brown rice. Tapos, alam nyo kung ano itong ginawa ko na ito guys? Burger yan. Burger na ano, carrots na may karne. O, ayan. Ang aking favorite lettuce at saka talbos kamote na steam. At may gulay din na mushroom. Ayan, kakain na kami guys. Ayan. Puro karne naman ay. Karne-karne, yun na lang ang isda. <laughs> Ayan guys, araw-araw yata kami ni Evelyn may mukbang.
Let's eat, guys.
Ayan. Ayan guys, tingnan nyo naman ang aming pagkain. O, daming-dami, Diyos ko. O, kaya niyong ubusin yan. O guys, ang laki-laking ano, tilapia. May burger pa o. No? Dapat may tinapay. Tapos ano ang tawag dito? Ito yung niluto ko kagabi.
Barbecue.
Ito barbecue to guys. Barbecue sa kawali. So ayan na, ito yung, alam nyo guys, inilapit ni Evelyn lahat sa akin yung gulay kasi hindi siya kumakain ng gulay. Ito yung steam na talbos kamote. Oh, ayan. My favorite. Ayan, kakain na kami. Ay, wala akong ano, Evelyn, wala akong salamin ngayon.
Huwag ka na magsalamin. Kumain na tayo. Natin masalamin.
Kailangan ko nakasalamin kasi malabo ang... <laughs> Hindi na nga, wag na magsalamin. Pwede naman eh, no? Maganda ba?
Hindi ka pa naman bulag eh.
<laughs>
Hindi ka pa naman bulag.
Hindi, syempre. Kaso mo, mas masarap ang feeling ko pag ako'y nakasalamin. Kakain akong kanin, guys. Brown rice! Dalawang kutsara is enough. Sasabihin na naman ba kayo kang bakit hindi tayo nag-ulam nito, Evelyn, oh? Anong tawag dito? Mushroom? Lagi siyang nagtataka bakit hindi nababawasan ng mga pagkain. Eh kasi nga, hindi niya alam, hindi kumakain yung isa dyan. Kain tayo guys, bago niligo ako, basa pa yung buhok ko.
Magkamay lang ako. Mas maganda magkamay.
Ang daming pagkain kasi. Kain tayo guys!
Kain po.
Naiwan ko sa taas yung salamin ko. <laughs> Para naman hindi.
Di ka pa naman bulag. <laughs>
Wala ba dun?
Huwag ka na magsalamin para di ka mapahalata matanda. <laughs>
Tingnan mo, baka binaba ko dun yung salamin ko. Tingnan mo.
Yun yung isa lang. Yung malaki?
Oo. Ayun pala eh. Ayun pala. Kasi hindi ko kayo makita pag hindi ako nakasalamin na maigi. <laughs> Sarap guys sa itlog. Ah. Sarap. <laughs> Ang sarap talaga guys, promise. <laughs> Tapos talong. <laughs>
Niyalat.
Mamamatay sa iba yun.
Ang paghalatan tayo mga tigang kita.
Langya kayo ba ka?
Lumata ako. Itlog pang kinain.
Nakita lang niya ako kumain ng sarap na sarap sa itlog. Ay, nagtawa siya na nagtawa. Hindi niya na alam kung anong gagawin niya sa pagtawa. Ay, sarap naman talaga. <laughs> Sarap. Bakit masarap naman talaga? Sarap guys. I-try mo mag-ulam ng talbos kamote. Ang sarap talaga.
Ano ito?
Alam niyo guys, si Ibal, hindi talaga yung kumakain ng ano, talbos kamote. Parang,
Sarap ng talong.
eh, siyempre ako nagluto. Lahat ng niluto ko masarap yan. Ay! Sarap, sarap, sarap naman. Ano kayang kaguluhan na yun sa group na yun? Parang ang sarap naman ng aking pagkain ngayon. Ayan, kain tayo guys. Sarap ng kain ko talaga. Yung isa dyan guys, hindi talaga nagsasalita pag nakain kasi bawal siyang maano. Bawal siyang ano ba yun?
Mabitin.
Mabitin. <laughs> Gustong gusto daw niya yung niluto kong talong at itlog kasi namimiss na yung talong ni Bisngag.
Di atay.
Di atay. <laughs> Shout out sa iyo, Lisnad. Namimiss ka na daw ni Evelyn.
Pera-pera na ngayon.
Oh, ano ba yan?
Hindi na uso ang miss ngayon.
Sarap, guys. Hamburger na karot. O, sino may sabi sa iyo na hindi healthy yung kinakain ko? Lahat ng kinakain ko healthy kahit na ito may karneng kalahok. At least may karot para sa aking mga mata. Wala, dalawang kutsara nga lang yung kanin ko, hindi ko maubos. Masarap, guys. Sarap. Yummy. Ay, ibalin, mahirinan ka dyan, magsalita ka naman. Hindi ako magsaing. Para mamayang gabi may kaunti pang tira doon, kaya yung tira dyan mamaya yun na lang.
Ay, wala na. Ah, dyan. Masarap pa naman kain ko.
Wala daw kasi si Xiao ha.
Kaya, okay lang.
May kunti pa doon kanin, tapos may ano.
Tama na naman. Saan, Ge?
Ano dito? Si Xiao lang ang wala. Tapos walang baon si Bakikang bukas kasi walang pasok. Kain lang kayo, guys! Wala, hindi ko na alam kung anong oras. May ano kasi, may nakaharang kasi. Dapat kasi tinanggal ko ito. Ayun. Tatanggal pala eh. Shout out dyan sa aking family sa Pilipinas. Kain kayo ng talbos kamote, guys, ah. I-try nyo guys magsalad ng talbos kamote. Ano, magdudurog lang kayong bawang, lalagay nyo to. Tapos, sibuyas lang at saka, tuyo lang at suka. Ang sarap. Yung kamote, i-blanch mo lang siya ng konti. Tapos yun na. Lagyan ng tuyo at suka sa bawang.
Sarap. Sarap talaga. Kain ako ng kain pero salita ng salita, hindi ba ba din? Alam nyo, ang tatay ko guys, alam nyo, nung bata pa kami, pag kumakain kayo, huwag kang magsasalita. Kain lang, as in kain, at huwag kailangan, huwag kang walang matitirang pagkain sa pinggan mo, tapos walang malalaglag na kanin sa ano.
Mm. Ganun kami.
Talagang ganun strict ang aming ama.
Ganun din kami.
Bawal magkwentuhan sa pagkain, tapos yung pagkakaupo mo sa lamesa, kailangan ayusin mo ang upo.
Mm.
Nako, ganyan ka-stricto yung tatay ko nung araw. Ay.
Pero ngayon, ang mga bata, nag-cellphone pa kumain.
Ngayon ang mga bata kung saan-saan nakaupo, kanya-kanyang pwesto habang nakain dahil may hawak na cellphone.
Kakain ko anong oras nila gusto. Tayo, ako yung ano, hindi pwede.
Kaya noon hindi pwedeng hindi sabay-sabay kumain, o di ba?
Pag hindi ka sasabay, ubusan ka ng pagkain. Gutom ka talaga.
Ganyan talaga nung araw kami, guys. Kwentong ano lang yun, guys. Kwentong sinaunang panahon. Totoo yan. Hindi ah.
Nakaabot talaga ako nun. Kailangan alas 6 ng gabi, nasa bahay ka na.
Lagi naka-ready yung sinturon ng tatay ko. <laughs>
Kami din.
Pero hindi ako nakatikim ng palo sa tatay ko. Oo, nakatikim lang ng palo doon na yung kuya ko tsaka yung ate ko.
Ano ko
Kasi bumait daw yung tatay ko eh. Nung isinilang na ako, nung lumaki na ako, yun, bumait na yung tatay ko. Pero ang nagsawa talaga nun sa palo, yung mga kuya ko at saka ate ko. Kaya blessed pala ako kasi
Hindi
hindi ako nakatikim ng palo. Ang dami natin pagkain. Parang walang bawas pa. Ang sarap kasi. Ang sarap kumain, guys. Pero healthy naman ang pagkain ko, guys. So kaya gayahin nyo na lang ako, guys. Kasi healthy naman yung kinakain ko.
Ano? Bawi na lang ako sa kamatis kasi
Hindi ba ako kumakain?
hindi na ako.
May puti pa dun yung sa pintang. Yung nakalagay sa pintang na kanin, iinitin ko mamaya.
Yun ba yung bilog? Yun ba yung pintang? Yung dalawang may sa gabi? Yun ba yung 40 pesos?
Baka.
Marami din naman ah.
Ewan ko kay baka.
Baka hindi yung 40 pesos.
Baka iba yun. Tilapia. <laughs> Sarap. Naku guys, hindi nyo makikita ang pagkain ko pa ng napakaraming pagkain kasi matatapos na yung time namin. Hanggang 13 minutes lang kasi yung pang-premiere ko kaya takot ako sa tinik. O yan na guys, tapos na yung aming oras. Kaya naman, nako guys. Maraming salamat sa panonood palagi sa aming pagmukbang ni Evelyn. Ayan. Magbabay ka na, Evelyn, kasi bye-bye all.
Thank you guys.
Ayan. Hindi pa kami tapos kumain guys.
Bye all.
Kaya see you next video. Bye-bye. I love you all.